Kabanata walong daan at limampu't isa. Mga hayop kayo, pagpipire-piresuhin ko kayo at pagkatapos ay dudurugin ko ang inyong mga katawan hanggang maging abo. Sumigaw si Sebastian habang ang nakakatakot na aura ng hangarin na pumatay ay bumugso mula sa kanya. Nakaramdam ng matinding takot si Winston nang maramdaman niya ang layunin ng pagpatay kay Sebastian. Gayunpaman, mabilis niya itong pinaalis. Nakaharap niya si Sebastian sa labanan tatlong taon na ang nakakaraan. Noon, walang laban si Sebastian sa kanya. Kahit na bumuti ang mga kakayahan ni Sebastian sa nakalipas na tatlong taon, magiging pare-pareho sila sa kanyang sarili, higit sa lahat. Sa kanyang sarili at sa iba pang matatanda, nadama ni Winston ang tiwala na kakayanin nila si Sebastian ng madali. Tungkol naman sa babaeng nakatayo sa likod ni Sebastian, Chaya, hindi siya pinansin ni Winston. Para sa kanya, siya ay isang hamak na tagasunod. Gaano kaya siya kalakas? Imbes na umatake kaagad ay binaling ni Winston ang tingin kay Chaya. Sa sandaling kinuha niya ang kanyang kaaya-aya, curvaceous figure, ang kanyang mga mata ay nagliwanag sa matinding gutom. Isang bagay para sa iyo na pumunta dito upang mamatay, ngunit upang magdala ng isang kaibig-ibig na babae bilang regalo para sa amin. Pinahihirapan mo akong patayin ka. Ngumisi si Winston. Ikaw na madungis na matandang aso, kahit nasa bingit ng kamatayan, nag-iisip ka pa rin ng mga karumal-dumal na kaisipan. Karapat-dapat kang mamatay. Putol ni Sebastian, humakbang palapit kay Winston. Agad na tinawag ng dalawang babae, labing isang Mister Wilder, wala kang kalaban-laban sa kanila. Walang kahihiyan sa buhay para makipaglaban sa ibang araw. Umalis ka na at ipaghiganti mo kami. At sa tingin mo makakaalis ka na. Ngumuso si Winston habang sinenyasan ang kamay. Agad namang pinalibutan ng ilang matatanda sina Sebastian at Chaya. Nanatiling tahimik ang mukha ni Sebastian, ngunit ang kanyang mga mata ay nagliliyab sa walang pigil na galit. Samantalang si Chaya, nanatili siyang walang ekspresyon. Sa kanyang mga mata, si Winston at ang kanyang mga tauhan ay walang iba kundi ang mga hamak na langgam. Bata, bibigyan kita ng isang pagkakataon para mabuhay, panunuya ni Winston, lumuhad ka at humingi ng awa, at baka pag-isipan kong iligtas ka. Kung hindi, sisiguraduhin kong wala nang bakas sa iyo. Habang umaasenso si Sebastian ay napangisi siya. Mga hayop kayo, mas masahol pa kayo sa baboy at aso. Kahit lumuhad kayo, dudurugin pa rin kita. Puro kasalita, para kang woodpecker na kumakatok sa puno. Kung ganyan ka kasabik na mamatay, pagbibigyan ko ang hiling mo. Ang mga mata ni Winston ay kumislap na may malamig na kislap. Habang nagsasalita siya, bigla siyang sumulpot, na agad na nazara ang distansya sa pagitan nila ni Sebastian, isang malakas na suntok ang ibinato niya.
Ang aura ng isang sumikat na demigod ay sumabog mula kay Winston, ang kanyang kakilakilabot na enerhiya ay lumulubog na may puwersa na maaaring sirain ang lahat ng bagay sa landas nito. Ang sobrang lakas ay napakalaki. Gayunpaman, nakatayo si Sebastian na nakaakbay ang mga kamay sa likod niya, walang balak na humarap o umiwas. Nang malapit nang tumama sa kanya ang napakalaking enerhiya, lumitaw si Chaya sa kanyang harapan na parang multo. Sa isang hampas ng palad, nagkaroon ng malakas na pagsabog. Sa sandaling iyon, wala nang oras si Winston para sumigaw. Siya ay napawi, ang kanyang katawan ay sumabog sa isang ulan ng dugo na tumalsik kung saan-saan. Ano? Ang ibang matatanda ay nakatayo roon na nakanganga ang kanilang mga bibig, nanlalaki ang mga mata sa gulat at hindi makapaniwala. Si Winston, isang matataas na demigod, ay napatay sa isang suntok ng babaeng ito. At mula sa walang kahirap-hirap na paraan kung saan ginawa niya ito, malinaw na hindi niya ginamit ang kanyang buong lakas. Ang kanyang kapangyarihan ay nakakatakot na hindi mapaniwalaan. Sa susunod na sandali, tumalikod si Dandy at kumatok sa pinto. Ang iba ay nakakalat sa bawat direksyon, na nagnanais na magkaroon sila ng higit sa dalawang paa. Kung si Winston, ang pinakamalakas sa kanila, ay natalo ng ganoon kadali, wala silang pagkakataon laban sa kanya kahit na magkasama silang lumaban. Ang tanging pagpipilian nila ay tumakas. Magtira ka ng isa, mahinahong bilin ni Sebastian. Masusunod, sagot ni Chaya. Sa isang pagwagayway pa lamang ng kanyang kamay ay may nakakabinging pagsabog. Lahat ng matatanda, maliban kay Dandy na nangunguna sa pagtakas, ay nagkahiwa-hiwalay. Tumalsik ang kanilang dugo sa lahat ng direksyon. Kabanata walong daan at limampu't dalawa. Nahuli din si Dandy sa alon ng enerhiya. Bumulwak ang dugo sa kanyang bibig nang siya ay pinalipad. Bago pa siya makatayo ay itinapat na ni Sebastian ang kanyang paa sa mukha ni Dandy. Mister Wilder, pakiusap maawa ka sakin. Huwag mo akong patayin, pakiusap. Nanginginig sa takot si Dandy, na nagmamakaawa. Isang beses lang kitang tatanungin. Tatlong taon ang nakakaraan, nahuli niyo ba talaga yung dalawang babaeng kasama ko? Malamig na tanong ni Sebastian. Hindi, ang Grand Elder. Si Winston, nagsinungaling siya sa'yo. Noong hinabol ka namin noon, nakasalubong namin ang isang level four na halimaw sa kagubatan. Kinain ng buo ang ikalimang elder, at hindi nakatakas ang iba sa amin ng buhay. Noong bumalik kami upang hanapin ang dalawang babaeng iyon, matagal na silang naglaho ng walang bakas, pagtatapat ni Dandy na nanginginig pa rin ang boses. Mister Wilder, alam kong nagkamali ako. Pakiusap maawa ka, pakawalan mo na lang ako, pagmamakaawa niya. Bilang isang sect elder at isang eight-star demigod, si Dandy ay kilala bilang isang kakilakilabot na figure sa loob ng ilang daang milya. Ngunit ngayon, nahaharap sa kamatayan, siya ay lubos na kaawa-awa. Ito ay hindi nakakagulat dahil ang Harmonia Sect ay nagsagawa ng isang masamang anyo ng dual cultivation.
Ang mga lalaki ay nag-drain ng dark energies upang palitan ang light energies, habang ang mga babae ay sumisipsip ng light energies upang magbigay ng sustansya sa dark energies, na malayo sa tunay na balanseng palitan ng dual cultivation. Ang mga tao mula sa Harmonia Sect ay kilala sa kanilang kawalan ng integridad at katapangan. Walang karapatang mabuhay ang mga basurang gaya mo. Puno ng hanggaring pumatay ang boses ni Sebastian habang dinudurog ang ulo ni Dandy sa ilalim ng kanyang paa. Sa sandaling ito, tumakbo palabas ang dalawang babae sa loob. Dahil sa nakakatakot na eksena, naduduwal at natatakot sila, ngunit nakaramdam din sila ng kasiyahan. Nagmamadali silang pumunta kay Sebastian at lumuhad sa harapan niya. Mister Wilder, salamat sa pagligtas sa amin. Tumayo kayo. Isasama ko kayo sa labas, sabi ni Sebastian, saka bumaling kay Chaya. Walang dahilan para manatili pa ang Harmonia Sect. Wasakin mo to. Masusunod, sagot ni Chaya habang nakayuko ang ulo. Binunot niya ang kanyang espada at sinimulang salakayin ang mga miyembro ng Harmonia Sect. Ang kanyang kapangyarihan ay kakilakilabot, at kahit isang casual na atake ay may taglay na puwersang nakakasira ng lupa. Ni ang mga regular na disipulo o ang mga senior expert ng Harmonia Sect ay hindi nagkaroon ng pagkakataon. Sila ay hindi gaanong mahalaga tulad ng mga langgam sa harap ni Chaya. Ang kanyang mga atake ng espada ay hindi lamang malakas ngunit napakabilis. Habang siya ay gumagalaw sa himpapawid, nagpakawala siya ng mabangis na alon ng enerhiya ng espada sa bawat pag-indayog, bawat isa ay may kakayahang pumatay ng hindi bababa sa dalawa o tatlong tao, minsan kahit isang dosina. Ang mga miyembro ng Harmonia Sect ay natakot. Ang kanilang mga hiyawan at iyak ay napuno ng hangin habang sila ay nakakalat sa bawat direksyon, tumatakas na parang takot na ligaw na aso. Mayroong ilang daang miyembro sa Harmonia Sect. Hindi kayang patayin ni Chaya silang lahat, ngunit pagkatapos ng pag-ataking ito, halos nalipol ang pamunuan ng sekta. Mahigit sa kalahati ng mga alagad ay namatay o malubhang nasugatan, na tumatakas sa takot. Sa asensya, ang Harmonia Sect ay nawasak. Nasaksihan mismo ng dalawang babae ang lahat, at matagal silang natulala at natahimik. Pagkatapos umalis sa Harmonia Sect, tumayo si Sebastian sa gate ng bundok at naghintay ng ilang sandali. Hindi nagtagal, lumabas si Chaya, at ang palasyo sa likod niya ay nilamon ng nagngangalit na apoy. Mister Wilder, saan kayo galing ng kasama mo? Tanong ni Stephanie Branch. Mula kami sa isang napakalayong lugar, sagot ni Sebastian. Mister Wilder, natatandaan ko na nabanggit mo kanina na may hinahanap kang dalawang kaibigan, tama ba? Tanong pa ni Stephanie. Oo. Tumango si Sebastian. Tatlong taon na ang nakalipas, at wala pa rin siyang ideya kung nasaan sina Esme at Zia. Balak niyang bisitahin ang Gaudium Sect, Lacuna Sect, at Nebulosa Sect para makita kung mahahanap niya sila. Iminungkahi ni Stephanie, Mister Wilder, nasa dalawampung milya mula dito ang Skyde.
Itinuturing na prominenteng pamilya ang mga pamilya namin doon. Bakit hindi kayo sumama sa amin papunta sa Skyde? Ito ay magbibigay sa amin ng pagkakataong mag-alok ng pasasalamat. At saka, matutulungan ka naming hanapin ang iyong mga kaibigan. Kung at saka, matutulungan ka naming hanapin ang iyong mga kaibigan. Kung sila ay nasa loob ng lugar ng impluwensya ng Skyde, hindi magiging napakahirap na mahanap sila. Hindi. Plano kong magtungo sa Lacuna Sect, Gaudium Sect, at Nebulosa Sect. Alam mo ba kung saan sila matatagpuan? Tanong ni Sebastian. Agad na ibinigay ni Stephanie ang mga lokasyon ng tatlong sect. Mister Wilder, pakiusap maghintay ka, biglang tawag ni Stephanie nang paalis na sana si Sebastian na matamang nakatitig sa kanya. Ano yon? Naguguluhan na tanong ni Sebastian. Yung pendant sa leeg mo. Parang nakita ko na yan, sabi ni Stephanie. Ano? Nakita mo na to? Bulalas ni Sebastian, mabilis na tinanggal ang Seraphic Tear Pendant sa kanyang leeg at iniabot ito kay Stephanie para matingnan ng malapitan. Kabanata walong daan at limampu't tatlo. Matapos itong suriin ni Stephanie, iniabot niya ito kay Freya para tingnan din ito. Mister Wilder, may nakita nga kaming pendant na katulad nito. Kagaya ito ng isang ito, sa Bejeweled Auction noong nakaraang taon. Sa huli ay nabili ito ng isang prominenteng pamilya, paliwanag ni Stephanie. Sa sandaling iyon, hindi mabilang na bagay ang tumatakbo sa isip ni Sebastian. Ang kanyang Seraphic Tear Pendant ay ibinigay sa kanya ng kanyang ina, at ngayon ay lumitaw ang isa pa. May kaugnayan kaya ito sa kanyang ina? Nadama ni Sebastian na posible ito. Palagi niyang pinaniniwalaan na buhay pa ang kanyang ina. Ngunit sa nakaraang mundo, sa kabila ng pagkapagod sa lahat ng posibleng paraan upang mahanap siya, wala siyang nakita kahit katiting na bakas. Walang katibayan na siya ay buhay o patay. Hindi kaya napunta ang kanyang ina sa Perpetual World. Tumingin si Sebastian kina Stephanie at Freya at sinabing, pupunta muna ako sa tatlong major sect, at pagkatapos ay pupunta ako sa Skyde para hanapin ka. Samantala, pakiusap mangalap kayo ng maraming impormasyon tungkol sa pendant hanggat maaari. Gayun din, tulungan niyo akong maghanap ng ilang tao. Kinuha ni Sebastian ang papel at panulat mula sa kanyang space ring at gumuhit ng tatlong portrait. Dalawa ay kina Esme at Zia, at ang huli ay larawan ng kanyang ina. Huwag kang mag-alala, Mister Wilder. Pagbalik namin, gagawin namin ang lahat ng makakaya namin para makatulong, paniniguro ni Stephanie sa kanya. Tumango si Sebastian bilang pasasalamat. Pagkatapos, lumipad siya sa langit kasama si Chaya, patungo sa pinakamalapit na Lacuna Sect.
Sa loob ng limandaang milya na radius, mayroong apat na pangunahing sekta. Ang Harmonia Sect ay isa sa kanila, habang ang tatlo pa ay Gaudium Sect, Lacuna Sect, at Nebulosa Sect. Ang Lacuna Sect ay matatagpuan sa isang lambak sa Lacuna Mountain. Nang dumating si Sebastian, napansin niya na ang espiritual na enerhiya doon ay napakakapal, mas malakas pa kaysa sa Harmonia Sect. Lumingon si Sebastian kay Chaya at sinabing, hindi mo ako kailangang sundan sa ngayon. Humanap ka ng lugar upang mabawi ang enerhiya mo. Pero kailangan kong manatili at protektahan ka, Mister Wilder, giit ni Chaya. Ngumiti si Sebastian at sumagot, bagaman hindi ako kasing lakas mo, mas malakas pa rin ako kaysa sa karamihan. Magiging ayos lang ako. Sige. Pero pakidala ang opal na ito, sabi ni Chaya, na iniabot sa kanya ang isang piraso ng puting opal na halos isang pulgada ang laki. Ito ay isang transmission opal. Mayroon akong spiritual imprint dito. Kung may kailangan ka, maaari mo itong gamitin para tawagin ako. Narinig ni Sebastian ang tungkol sa transmission opal mula kay Lazarus at naunawaan niya kung paano ito gamitin. Kapag ginagamit ito, kailangan lang niyang i-channel ang kanyang enerhiya sa opal at direktang magsalita dito. Katulad ng isang mobile phone, ang transmission opal ay nangangailangan ng espiritual na imprint ng kabilang partido upang makapagtatag ng komunikasyon. Ito ay karaniwang gumagana lamang sa maikling distansya. Ang transmission opal na ibinigay ni Chaya sa kanya ay may mataas na grado, na may epektibong saklaw na hanggang isang libong yarda. Pagkatapos nito, umalis si Chaya upang maghanap ng angkop na lugar para sa kanyang pag-uurong, habang si Sebastian ay nagpatuloy patungo sa Lacuna Sect. Hanggang dyan ka na lang. Isa itong sagradong lugar para sa mga immortal. Ang lakas ng loob mong manghimasok dito. Umalis ka na. Pagdating pa lang ni Sebastian sa entrance ng Lacuna Sect, hinarang siya ng dalawang gatekeeping apprentice. Dahil itinalaga bilang mga gatekeeper, hindi mataas ang kanilang cultivation level. Sila ay nasa antas lamang ng isang grandmaster. Sa nakaraang mundo, ang mga grandmaster ay maaaring ituring na kakilakilabot. Sa larangang ito, gayunpaman, bahagya pa lang silang tumuntong sa landas ng cultivation. Nandito ako para makita ang isang tao. Mayroon kayong tao na nagngangalang Lana Sanders dito, tama? Pahayag ni Sebastian. Kumunot ang noo ng isa sa mga apprentice, si M S Lana ay isang true apprentice. Hindi siya isang tao na pwede mong makita kung kailan mo gusto. Walang pag-aaksaya ng oras, inilabas ni Sebastian ang dalawang second grade na pill at ibinigay ang mga ito sa mga apprentice.
Sa sandaling makita nila ang mga second grade, sabik nilang ininom ang mga ito. Anong pangalan mo? Tanong ng isa sa mga gatekeeper. Sebastian Wilder, sagot niya. Nang marinig ang pangalang ito, bahagyang nagbago ang ekspresyon ng apprentice. Inutusan niya si Sebastian na maghintay at saka nagmamadaling pumasok. Gayunpaman, hindi siya dumiretso upang hanapin si Lana. Sa halip, pumasok siya sa isang kuweba. Sa loob ng Lacuna Sect, karamihan sa mga apprentice ay naninirahan sa mga shared dormitory. Iilan lamang, tunay na pambihirang mga apprentice, ang pinahintulutang magtatag ng kanilang sariling mga tirahan sa mga kuweba. Sa loob ng kuweba, nilapitan ng gatekeeper apprentice ang isang lalaking may masungit na mukha. Naka-cross-legged ang lalaki sa isang meditation mat, malalim ang iniisip. Pagkakita sa kanya, ang gatekeeper apprentice ay mabilis na yumuko at binati siya. May isang lalaki sa gate na nagsasabing Sebastian ang pangalan niya, at narito daw siya para makita si M S Lana. Nang marinig ng lalaki ang pangalang Sebastian, napamulat ang kanyang mga mata. Isang kislap ng malamig na liwanag ang bumungad sa mga ito. Kabanata walong daan at limampu't apat. Sebastian Wilder. Nang marinig ito ng lalaki, bumungad sa kanya ang matinding hangarin ng pagpatay. Bagamat ito ay tumagal lamang ng ilang sandali, ito ay nagpadala ng panginginig sa gulugod ng Gatekeeper Apprentice, na naisip sa sarili, gaya ng inaasahan sa isang senior mula sa Lacuna Sect. Ang kanyang aura lamang ay nahihirapan akong huminga. Hindi ko man lang ito magawang labanan kahit kaunti. Katapusan na ng batang yon. Ang pangalan ng lalaki ay Theodore Sheffield. Habang naglalakad palabas, nagtanong siya, si Sebastian ang asawa ni Lana, tama ba? Ipakalat mo ang balita. Gusto kong masaksihan ng lahat kung paano ko siya dudurugin sa ilalim ng aking mga paa. Nakuha agad ng Gatekeeper Apprentice ang kanyang intensyon. Mahusay yon, Mister Theodore. Kung tatapakan mo si Sebastian sa harap ng lahat, hindi lang nila makikita kung gaano kakalakas, kundi mapapahiya din ng husto si Sebastian. It's killing two birds with one stone. Pero hindi ba magagalit si M S Lana kapag nalaman niya to? Ngumisi si Theodore. Isa itong mundo kung saan ang malakas ang namumuno. Pambihira si Lana. At hindi karapat-dapat ang walang kwentang Sebastian na yon para sa kanya. Sisiguraduhin kong makikita ni Lana na ako lang ang karapat-dapat sa kanya. Tama yan, Mister Theodore. Gagawin ko na agad ang utos mo. Dahil doon, tumakbo ang Gatekeeper Apprentice para ipakalat ang balita. Nagpatuloy si Theodore patungo sa pasukan ng Lacuna Sect. Nakita niya si Sebastian na nakatayo sa di kalayuan, at agad na tumalim ang kanyang tingin.
Naramdaman ni Sebastian ang puot ni Theodore ngunit hindi niya alam ang dahilan. Gayunpaman, nanatili siyang walang kibo at tahimik na nakatayo, naghihintay. Ikaw ba si Sebastian? Tanong ni Theodore habang nakatingin sa kanya. Oo, ako nga. At sino ka? Sagot naman ni Sebastian. Pinalaki niya ang kanyang dibdib, at mayabang na sinabi ni Theodore na, ako si Theodore Sheffield, ang lead apprentice ng Lacuna Sect. Mahinahong tumango si Sebastian. Lalong nagalit si Theodore sa kalmadong ekspresyon ni Sebastian. Anong relasyon niyo ni Lana? Ako ang asawa niya, walang pakialam na sagot ni Sebastian. Hindi ka karapat-dapat sa kanya. Malamig na sabi ni Theodore. At anong kinalaman nun sa'yo? Nanatiling hindi natitinag ang tingin ni Sebastian. Nanlilisik ang mga mata ni Theodore sa paghamak. Kasing ganda ng isang diyosa si Lana, at isa siya sa mga elite apprentice ng Lacuna Sect namin. Itinadhana siya sa kahusayan. Habang ikaw naman, ay isang walang kwentang nilalang. Hindi ka karapat-dapat na maging asawa niya. Kung nag-iisip ka, umalis ka na at huwag ka nang babalik. Bahagyang napangiti ang mga labi ni Sebastian. Malalim ang ugnayan namin ni Lana bilang mag-asawa. Wala kang karapatang manggialam. Isang malamig na buntong hininga ang pinakawalan ni Theodore. Kailangan ni Lana ng taong makakalaban sa tabi niya, isang taong naabot na ang rurok ng kapangyarihan. Kailangan niya ang isang tulad ko at hindi kailangan ng walang kwentang pasanin na tulad mo. Sa ngayon, maraming mga apprentice ang nakarinig tungkol sa paghaharap at nagtipon-tipon. Nang makita ang tensyon sa pagitan ng dalawa, natuwa sila. So, asawa siya ni M S Lana. He doesn't look impressive at all. Si M S Lana ang babaeng tinitigan ni Mister Theodore. Kung ako ang lalaking ito, tatakbo na ako ngayon para maiwasan ang hindi kinakailangang pambubugbog. Tumango ang lahat bilang pagsang-ayon. Sa mundong ito, kung saan nilalamon ng malalakas ang mahihina, ang kapangyarihan ang nagpasya kung sino ang tama. Para sa kanila, sa kanyang celestial beauty at outstanding talent, si Lana ay parang perfect match kay Theodore. Nanatili ang tingin ni Sebastian kay Theodore, bahagyang nagsalubong ang mga kilay. Noong nakaraan, kung ang isang tulad ni Theodore ay nang-ahas na manggulo at manginsulto sa kanya, tiyak na matuturuan niya ito ng leksyon na hinding-hindi niya malilimutan. Gayunpaman, ang kanyang tatlumpung taon ng paglilinang sa Mayhem Tower ay nagpagalit sa kanya. Kahit na ang kanyang katawan ay may edad lamang ng tatlong taon, ang kanyang kaluluwa ay sumailalim sa tatlong dekada ng paglaki, naging mas mature at composed. Si Theodore ang nangungunang apprentice ng Lacuna Sect. Ang pakikipag-away sa kanya ay hindi maiiwasang lumikha ng kaguluhan sa buong sekta. Habang si Sebastian ay hindi natatakot sa Lacuna Sect, parehong sina Lana at Harvey ay nagsanay dito.
Ang isang malaking pagbagsak ay magpapahirap sa kanila na ipagpatuloy ang kanilang pagsasanay sa kapayapaan. Kaya naman, pinigilan niya ang kanyang pagpupursige na humagulgol. Gayunpaman, nagpatuloy si Theodore sa pagtulak, sinamantala ang pagpigil ni Sebastian. Makinig ka, bata, sabi ni Theodore, akin si Lana. Wala akong pakialam kung ano ang relasyon mo sa kanya noon, pero simula ngayon, ikaw at siya ay wala nang kinalaman sa isa't isa. Umalis ka na, kung hindi, hindi na ako magiging mabait sa'yo. Tiningnan ng masama ni Theodore si Sebastian. Nanatiling mahinahon si Sebastian at sumagot, bilang pagrespeto sa pagiging parehong apprentice niyo ni Lana, pinagpasensyahan kita. Pero huwag mo akong sagarin. Kung ganon, ayaw mong umalis. Ang tono ni Theodore ay nagdadala ng hindi mapag-aalinlanganang banta. Humalukipkip si Sebastian. May malabong ngisi sa labi niya, saka siya pumikit. Lalong nagdilim ang ekspresyon ni Theodore. Sige, dahil ayaw mong umatras, huwag mo akong sisihin sa mga susunod na mangyayari. Dahil doon, naikuyom ni Theodore ang kanyang kamao at naghagis ng suntok sa direksyon ni Sebastian mula sa malayo, na nagpakawala ng isang alon ng nakakatakot na demigod na enerhiya. Kabanata walong daan at limampu't lima. Nang makita ni Sebastian ang pag-atake ay hindi niya ito sinalubong. Sa halip, inilipat niya ang kanyang katawan sa gilid, walang kahirap-hirap na umiwas sa nakakatakot na enerhiya. Isang mahina at mapang-asar na ngiti ang sumilay sa gilid ng kanyang bibig. Iyan lang ba ang kaya mo? Gusto mo na bang mamatay? Sumigaw sa galit si Theodore, nagpakawala siya ng isa pang suntok kay Sebastian. Ngunit muli, madaling umiwas si Sebastian. Ang mga nakapaligid na alagad, na nakasaksi nito, ay natigilan at nagsimulang magdaldalan sa isa't isa. Sinong mag-aakala na mahusay pala si Sebastian? Dalawang beses niyang naiwasan ang mga pag-atake ni Mister Theodore. Meron siyang kakayahan, sigurado. Pero si Mister Theodore ang pinakamahusay na talento ng nakababatang henerasyon ng ating Lacuna Sect. Sa buong county ng Southmount, isa siya sa pinakamalakas sa mga kabataan. Walang laban sa kanya ang lalaking to. Sa gitna ng mga ungol, ilan pang suntok ang ibinato ni Theodore, na lahat ay naiwasan ni Sebastian. Ano ka ba, unggoy ka ba? Bakit ka tumatalon ng ganyan? Kung may lakas ka ng loob, harapin mo ako. Kung natatakot ka, hahayaan muna kitang atakihin ako ng tatlong beses. Sigaw ni Theodore na parehong naiinis at nahihiya. Sige. Kung yan ang gusto mo. Lumalim ang ngisi ni Sebastian. Hindi niya nais na magkaroon ng gulo, ngunit dahil pinilit ni Theodore, nagpasya siyang turuan siya ng leksyon.
Napagtatanto na si Sebastian ay hindi kasing mahina gaya ng una niyang naisip, lumapit si Theodore, nagpasya na makipag-ugnayan sa isang maikling distansya upang matiyak na makakarating siya ng isang tiyak na suntok. Huminto siya mga tatlong dipo lang ang layo kay Sebastian. Nagtama ang kanilang mga mata, at tila lumilipad ang mga spark sa hangin sa pagitan nila. Bibigyan kita ng huling pagkakataon, malamig na babala ni Theodore. Umalis ka na, at kakalimutan kong nangyari ito. Ang ekspresyon ni Sebastian ay sumasalamin sa kanya na may mapanuksong ngiti. Yun din talaga ang balak kong sabihin sa'yo. Nagpapakamatay ka ba? Sumigaw si Theodore, diretsyong sumuntok sa ulo ni Sebastian. Tigil. Isang matinis na boses ang umalingawngaw mula sa malayo. Nag-alinlangan si Theodore nang marinig ito, binawi ang kanyang kamao sa kalagitnaan ng pag-indayog. Lana, di ba nasa seclusion ka? Bakit nandito ka sa labas? Tanong ni Theodore. May bakas ng gulat sa kanyang mga mata nang makita siya nito. Hindi na siya pinansin ni Lana at dumiretso siya kay Sebastian. Pagkaraan ng tatlong taon, ang oras ay walang iniwang bakas kay Lana. Siya ay nagpakita pa rin ng kabataan at nagliliwanag. Isang matamis na ngiti ang nabuo sa mga labi ni Sebastian nang ibuka niya ang kanyang mga braso, at sumugod si Lana sa kanyang yakap. Sebastian, sa wakas pinuntahan mo na ako, sabi niya habang nanginginig sa emosyon ang kanyang boses. Pasensya na kung pinag-alala kita, sagot ni Sebastian, puno ng pagsisisi ang kanyang ekspresyon. Sebastian. Lumitaw din si Harvey, na tumangkad at mas mature sa nakalipas na tatlong taon. Bastos ka. Bitawan mo si Lana. Sumabog sa galit si Theodore nang makita niyang magkayakap sila, pakiramdam niya ay napahiya siya. Tumayo si Lana at hinarap si Theodore, nag-aapoy ang mga mata sa galit. Mister Theodore, asawa ko siya. Sumusobra ka na sa pangingialam mo. Wala akong pakialam. Akin ka. Hindi siya karapat-dapat sa'yo. Sigaw ni Theodore habang nababalot ng galit ang mukha. Mister Theodore, ilang beses ko nang sinabi sa'yo. Hindi kita gusto. Ang tanging tao na mamahalin ko ay ang asawa ko. Oras na para sumuko ka, sabi ni Lana, halata ang kanyang pagkadismaya. Hinding-hindi ako susuko. Kung hindi kita makukuha, walang ibang makikinabang sa'yo. Puno ng pagbabanta ang boses ni Theodore. Anong balak mong gawin? Agad na naging maingat si Lana, na pumwesto sa harap ni Sebastian. Ngumisi si Theodore. Kung maglakas loob siyang kunin ang babae ko, wala akong pagpipilian kundi patayin siya. Huwag kang mangangahas na gawin yon. Ganti ni Lana. Pareho siyang nagulat at galit na galit. Wala akong hindi kayang gawin. Sa araw na ito, siguradong katapusan na niya. Idineklara ni Theodore habang nagmumula sa kanya ang napakatinding pagnanasa na pumatay.
Nabalot ng takot si Lana, at mabilis niyang hinimok si Sebastian, "Sebastian, tumakbo ka na dali. Pipigilan ko siya." "Bakit ako tatakbo?" Sagot ni Sebastian sa malamig na boses. "Gusto kong malaman kung bakit napakayabang niya." "Sebastian, isa siyang three-star demigod. Wala kang laban sa kanya. Pipigilan namin siya ng kapatid ko. Sige na." Nagmamakaawa si Harvey habang humahakbang sa harapan ni Theodore, determinadong protektahan si Sebastian.